Tumbling down.
Nahulog si Mochi, guys, sa hagdanan. Ara, guys. Ara, guys. Nahulog siya. Kay man may ginataghol sila nga kuring sa gwa. Amo na, guys, ang ginhulugan ni Mochi, guys. So, ara sa babaw. Kay sa babaw na siya nag-stay. Ti nahulog siya, maayo lang kay nagdani. Nakasakay siya sa karton, nag-slide siya, sa dalagan siya panaog sa dalom. Baw, gaumpok ang buli ni Momot. Gabulid-bulid siya, ang tambok ya nagligid. Eh, tindog bi, Mot. Stand up bi, grabe kulba ni Momot. Ha, grabe kulba, Momot. Dason nago siya, guys, sa dalom folding bed, kay abi ya may sala siya. <laughs> Grabe, nerbyos ni Momot. Kuba-kuba dughan, Momot. Si Mochi. Ara man ya si Bruno, oh. Tapos naog di siya, guys, sa dalom. Siya pa gyapon isog, nguruban niya si Bruno. Eh, makon mo na kung ano ni siya kasutil. Amo ni si Mochi. Gusto ya iya tanan teritoryo. Na, kay sobra ya taghol sa kuring, kundi dagdag sa hagdanan. <laughs> Ba, nerbyos my heart man si nanay, kag si tatay, kag si manang, ba kay basi imbalda ang tabatsoy ni ba. Yo, di pugay nga tababoy ni nga nahulog. Kay man, gago man. Bala mo nga mahulog. Abi ka kuba-kuba imo heart, abe? Kuba-kuba?
Ito na, grabe,
Grabe, kuba-kuba sang heart ni Momot ba? Abe, baw, gaba-vibrate kuno imo heart, hambal ni Papa. Grabe ba? Kuba-kuba? Ha? Kuba-kuba ang heart dagdag si Momot. Nga, buangit mo. Di puga, dagdag si Mochi, guys. Umpok tanan niya nga baboy, guys, <laughs> hagdanan.
Okay na, magsira na ba? Bayo, okay na, nakalmad na.
Grabe, kulba ya gina, oh. Oh, galawit iya dila sang kulba. Kay man nahulog siya, pila ka halintang ni? Pila ka stairs ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stairs. 13 stairs tanan ang ginhulugan ni Mochi, guys. <laughs> Gago. May lang nakasakay siya sa karton na, oh. Didto nahulog sa babaw. Kay ginasagang namon nga ang karton para hindi makasaka si Bruno. Kay gapangakig ni si Mochi koy. Gapangakig to siya sa babaw nga magsaka si Manong ya Bruno. Tapos naog di siya. Siya gyapon mangakig. Ba, grabe si Mochi ba.
Belt diya diri, oh, muna diya, ano, may belt.
Nagtiklod.
Gustuhan niya nga mag, ano.
Sino nagtiklod sa imo, Mot?
Asa ko sang, ano, itong tiya, guro sa piyak. <laughs>
Nabuyo siya.
Nabuyo.
Te. Dihal-dihal dila mo.
Ang saka mo naman.
Up na, up na.
Wow, grabe si Momot ba? Hadlok na siya galing, guys. Ara, tudloan sa ni Manang masaka na. Kita mo na ano na siya.
Dira na sa staff, hindi na siya magsaka.
Hindi na siya magsaka sa babaw. Lakat na, up na, up na, na, go, go na, go, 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 go.
Mahuga, mahuga, mahuga.
Up na, up na, up na. Lakat na. Oo, nalipat gani ako. Na, sige, patungtungan na siya. Ay, saka na. Oh, up na, up na.
Sa
Up na, up na, go, go, go.
Ay, lakat na. Wow, na,
Kaya di pugay, ah. Eh. Dive ka naman, de. Ay, lihog ko kin patay sang suga gani. Natamwa ka naman. Adto na siya, guys.
Na, <laughs> ano man, Mochi?
Ah, hulog ka naman da karon. Ara na si Mochi, guys. Saka na siya. Tatar? Tartar? Tartar? Momot? Okay ka na da? Abaw, ah.